Magandang araw sa ating lahat, mga idol. Ayan, at nandito tayo ngayon sa garahe. At yun na nga ho, ay babiyahe na po tayo ulit. Magandang magandang araw sa ating lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ayan po at nasa Calasiao po tayo ngayon sa garahe. At yan po yung mga bus na kararating lang po. At mamaya po ay babiyahe po ang mga yan. Ayan po sa mga followers po natin dyan na nasa 20K followers. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pag-follow sa ating page. Ayan. At ingat-ingat po tayo palagi, mga idol. Ayan. At sa mga masipag po natin ng mga maintenance, ayan, big shoutout po sa inyo lahat. At tayo po ay babiyahe na po tayo, mga idol ko, mga ma'am, sir. Ayan.
Good morning, good morning, good morning, guys.
Ito po yung ating unit. Ayan, 688 at 49 seaters. Ayan, mga idol ko. At tayo po ay babiyahe na. Kasama ko ang aking driver. Driver Toribio. Ayan po. At paalis na po tayo dito sa Calasiao Garage. At gagawin na po tayo ng Dagupan. Alright, let's go. Yan po at nasa ano na tayo ngayon, Calasiao papuntang Dagupan. At pipila po tayo ulit. Ang oras po natin sa Dagupan ay 11:10. Ayan. Alright, mga kagenggeng, ayan oh.
What?
<laughs> Shoutout sa ating mga kagenggeng natin dyan, mga idol. Ayan, at tayo po ay magsusuot na ng medyas. At mag-aasikaso na rin po para sa ating biyahe. Ayan, alright. At hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat at ingat po tayo palagi. Bye-bye!